Nananawagan ng Philippine National Police sa mga political backer at maimpluwensyang kaalyado ni Pastor Apollo Quiboloy na hikayatin itong sundin ang batas at harapin ang mga akusasyon laban sa kanya sa tamang legal na proseso. Sa isang pahayag, binigyang diin ni PNP Chief Police General Rommel Marbil na bilang isang bansa, tayong lahat ay may tungkuling sumunod sa batas at tiyakin na ito ay naipatutupad ng walang kinikilingan. Aniya, ang isyung ito ay higit pa sa legal na obligasyon at isang patunay na walang sinuman ang nakahihigit sa batas. Pinaalalahanan din ni Marbil ang mga taga-suporta ni Quiboloy ng paghadlang sa hustisya at pagtatago sa isang pugante o pagiging kasabwat sa ganitong mga gawain ay isang seryosong paglabag. Hinikayat din ni Marbil ang mga miyembro ng KOJC na itugma ang kanilang mga aksyon sa mga turo ng Biblia na nagpapayo na igalang at sundin ang mga makapangyarihan. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang PNP sa pamilya at mga mahal sa buhay ng isang individual na nasawi sa nagdaang operasyon sa pagsisilbi ng warrant of arrest sa KOJC compound. Kasabay ng paglilinaw na ang insidenteng ito ay hiwalay at walang direktang kaugnayan sa mismong operasyon. Nanindigan ng PNP na ipatutupad ang batas ng patas at makatarungan para matiyak na ang hustisya ay maipagkakaloob sa lahat. Suportado naman ng DILG ang legal na operasyon ng PNP kasabay ng panawagan kay Quiboloy at iba pang akusado na sumuko na. Dagdag ni DILG Secretary Benhur Abalos, maging kalmado at hayaan ang publiko na umiral ang legal na proseso.